Kabalo ba mo na naay sakit sa dog na ang bitok naa sa heart nila? Kani na sakit ginatawag og heartworm or dirofilariasis na makuha sa lamok ug masing asa ta naay lamok na gani lamok sa libro, pero naay mga hayop masing naa ni na sakit dili sila maunsa. Parehas aning mga hayop na sa wild, kaning wolves, coyotes, foxes, California gray seals, sea lions o raccoons. Pero wala ni sa Pilipinas. Sa iring maapektuhan gyapon pero talagsahon ra. Ang kasagaran maapektuhan ani naa sa gawas sa balay nagpuyo kay daghan man lamok didto ug wala pod nimo sila gimoskiterohan. Sige daw tulog sa gawas sa inyong balay, di ka kalamokon. Tapos naa poy mga breed na dili kaayo maapektuhan ani, kaning mga gagmay or mga small breed. Kay tungod ang ilahang ugat gagmay kaayo ug dili ka suroy-suroy ang kani na sakit. Di man siya paigo kung mudako ug dili ka survive. Maong ang kasagaran maapektuhan ani kaning mga medium ug large breed. Kasagaran na edad three to eight years old na sila. Ang tao pod maapektuhan ani kay parehas raman ang lamok na nagpaak sa mga dog. Pero wala pa man case na report ani.